Dito pa rin po tayo pupwesto sa uh, what do you call this one? Ay mga kagala, good morning. Tama tayo ngayon sibuyas. Then tomorrow, tayo po ay papadyak na naman sa mga, mga taga-timber. Sa kasalukuyan po ay pumapadyak sila going to M O A, no? So most of them coming from Montalban. So hopefully bukas meron silang ride out para makasama tayo. Ay mga kagala, so gusto po ang ating sibuyas. So thank you so much sa mga tumangkilik, no? Until tomorrow ulit. So ay mga kagala, timbang muna tayo ng sibuyas para sa ibebenta natin mamayang hapon. Ayan, kita nyo naman, tama sa timbang yan. Panibagong dating ng mga sibuyas, no? Tatlong sako ng sibuyas. Shout out syempre sa Baliwag Cubao Bus Terminal, no, na naghatid ng ating sibuyas straight from Nueva Ecija. Yes, you heard it right po, no? Galing po ito mismo ng Nueva Ecija, kung saan matatagpuan ang sibuyas capital ng Pilipinas. So sigurado po tayo na hindi ito smuggled. Hindi po ito China made. Murang-mura po ito, straight from the farm. Kami po mismo ang nagtanim. So sa mga nangangailangan ng sibuyas dyan, order na po kayo habang marami pa tayong stock. So bili na po mga suki, mga kagala, para sa ating bike upgrade at pagbili ng mga pangungunahing pangangailangan sa bahay. So that's all for now. Bye-bye!